To be fair, ako naman ang magsasabi.
Mm, yeah.
Talaga alam naman ni Presidente Duterte na naging problema yan. Dating Presidente Duterte. Kaya lang sabi niya, bahala na ang susunod na Presidente dyan. Basta ako, nadoble ko ang kanilang sweldo.
Eh, yung mga uniform personnel natin na uh, attorney, yan yung laging buwis buhay, 'di ba?
Well,
Sa kanilang ah, serbisyo habang tayo, lalo na dito sa urban area, nasa sa, sa mga poblasyon, eh yung yung peace, yung kalay, ah, ka- kapayapaan eh, eh, nakukuha natin. Sila naman nag-iikot sa bundok, nagtitiyak na ah, secure yung nasa kanayunan, attorney.
kaya nga isa pang unsolicited advice kay uh, Majority Floor Leader Dalipe, kung gusto niyong mahalin kayo ng mga men in uniform, huwag niyo pong kakampihan yung mga pumapatay sa kanila sa ating mga kabundukan. Masakit po sa kanilang makita na ang mayorya, ang liderato ng Kamara, e kinakampihan pa yung hanay ng mga terorista na pumapatay ng ating kasundaluhan. Hindi po kayo mamahalin kung patuloy ang suporta niyo dyan sa mga teroristang yan.
Mm. Ang gusto marinig ng taong bayan, attorney, dapat kondinahin nga eh. Dapat hindi na nga ang yung ilan nga sa mga may koneksyon dito sa uh, C P P, N P A, N D F ay hindi na mailuklok dyan sa Kamara na siyang uh, nagiging uh, source, sabi nga ng ilan, eh, ng uh, fund o pondo para patuloy silang uh, mamuhay.
Kaya nga, pa, pagtapos nilang kampihan yung mga terorista pagdating sa issue ng confidential fund, syempre, kahit anong denial nila na hindi sila susuporta sa impeachment, uy, ganun ba? Eh, sinuportahan ng mga, yung mga teroristang yan laban sa sarili niyong kakampi na vice presidente. Maniniwala pa kami ngayon na hindi niyo tatangkain at tanggalin ang vice president? Madali lang po tayong mahalin. Magsisimula po tayo sa pagiging pagkatotoo.
Ang sabi nga, attorney, hindi daw sila titigil na pagtutok doon sa Confi Fund na ginastos na ng uh, pangalawang Pangulo.
That's the best way po na magalit sa inyo ang men in uniform. Huwag niyo pong sisihin si pres- dating Presidente Duterte. Sa inyong mga gawain, magbubunga po ang galit ng ating mga uh, men in uniform.